Panibagong vlog na naman tayo mga ka-resbak, ano? Ah, isang magandang gabi sa ating lahat. Bale, andito na naman tayo sa trabaho natin at ganun pa man, ah, ang workers natin is siyam, siyam lang, siyam lang ngayong gabi. Kasi bukas ay holiday, holiday na naman. Ngayon, nag-overtime lang sila at meron lang silang tatapusin. Ano? Ngayong gabi, try nating ano, ah, interviewin yung ano, yung nag-i-install ng tiles sa C R. Ah, yun yung ating topic ngayon. Ayun naman ang ating iba-vlog. Kasi nung nakaraan, ang binlog natin, si Mikay. Si Mikay na nag-welding. Yan, ngayon, sila naman yung nag-install ng tiles dito. Mga taga Laguna ito. Sila yan. Yan, ang mga taga Laguna. Shout out sa mga taga Laguna.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Yan, oh. May gusto kayong batiin sa Laguna?
<laughs> Vlogger ka na rin ha. Binabati ko nga po na.
<laughs> Bale, sila yung ano, installer ng tiles dito sa C R.
Team J P A.
Ah, ano pala to? Hindi pala to C R. Ito yung nurse room.
Nursing room.
Nurse room ito. Ayan oh. Ay, si tatay oh. Ilan taon ka na tatay nag-install ng tiles?
Ah, may ten years na akong uh, working tile setter.
Oh. ten years na pala si tatay.
<laughs> Diyan na ako umidad sa construction.
Dito na na. Dito na nagka-edad sa pag, ano, pagko-construction.
Ika nga, veterano na, veteran tile setter na.
Oo. Yung mga veterano, ah, tingnan natin mamaya, silipin natin yung mga ikinabit nila.
Vlogger, vlogger din pala yun eh.
Ayan, oh, mga veterano. Oh. Mga Lagunahin, shout out sa inyo.
Yeah. Team J P A nga pala. Shout out.
Oh. Baka naman.
<laughs>
<laughs>
Gusto nga eh.
Veterans move.
Dami na ng binalik mo.
Ano, tatapusin nyo lang tapos uwi na. Itong kwarto lang na to ang i-O T nyo.
Tapos na itong, itong buo lang ito. Pero hindi kasi matatakot itong
Ah. Hanggang dito po.
bu- bukas na yan.
Ah.
Yan.
Ano?
Nag-century din ba kayo dati?
Sa ano?
Century?
Century?
Oo.
Hindi.
Hindi.
Sa ano ko? Wala nang sobra no?
Ah.
Sobra pa.
Dami sobra.
Yan. Mga karesbak, ngayon lang nga pala ako nakakita ng ganito.
Hindi, baka maka, baka makakot sa
Oh.
Social na.
Oo. Ito nga kumakot sa dito eh. Yung dalawa na to.
Ang kalimitang pagtatiles na nakikita ko, basang-basa ang halo. Sila, ang tawag dito ay dry pack.
Dry pa.
Dry pack.
Dry pack. Ayan oh, mga karesbak. Dito ko lang nakita to. Talagang mga veterano lang ang gumagawa nito.
Tagal na to.
Ayan oh. Kita nyo kung paano ginagawa yung hollow block, ganun.
Yan, dinubur, dinudurog lang namin yung ano, yung mga bubong yan.
Yung parang pang hollow block siya.
Wala to.
Galing ng pagkakadali.
Hindi ako
Ano siya yung timplada niya, parang pang hollow block talaga.
Ah, yan. Ah, tama.
Oh.
Ang hollow block nga lang talaga. Hindi ako pala eh.
Para siyang pang finishing na kulang sa tubig.
Yung mga ano yan.
Pang hollow block.
Kaya dry.
Ilan na anak mo, tay?
Hindi isa pa lang.
Uniko iho.
Hindi ko ito iyo.
Dry pack ang tawag pala dyan.
Dry pack.
Ano tay, mas matibay ang ganyan o mas madali lang?
Mas matibay dito, tapos sa maluwan i-install. Hindi siya naglalaki, magdudumi magaling.
Ah. Kalimitan tatay ginagawa yan ay pag hindi pantay masyado ang ano, no, flooring.
Ang flooring. Ayan. Ito na ngayon ang mga uso ngayon, ang dry pack.
Puro ganyan na. Pero dati talagang basang-basa, ano?
Oh, dati basang-basa, nakadaan ko ron, dati basang-basa.
Hmm.
Ay, makapal.
Mas matagal naman yung basa, ano?
Oo, tayo, pag i-install mo siya, nagalaw. Pag dinugtong mo agad ng katabi, natulak yun, nalubog.
Oh.
Ito, hindi na.
Pag napalambot pa, nalubog.
Oo, lalo na nalubog.
Yan, galing ng technique nila, oh. Ngayon lang talaga ako nakakita ng ganito na tinatawag nila na dry pack. Ang pagkakahalo ay parang sa pagtitimpla ng semento, ah, ng hollow block.
Parang isang hollow block. Ano?
Ang galing. Madiskarte talaga, mga veterano lang nakakagawa nito.
Tapos, papahilalagyan ng puro yung tiles.
Ah, adhesive.
Puro lang yung tie, puro. Adhesive.
Ah, adhesive siguro.
Ah, adhesive ang gamit nila, hindi puro.
Ipapagkuhan ng palaman.
Tiles adhesive.
Ah.
Ito yung mga banat ni tatay, oh. Yan siya ang mga gumawa niya. Puro tiles yan, mga karesbak, oh. Yan, oh, flooring. Hindi pa lang malinis, pero puro tiles yan, oh. Oh. Dito sa loob ng C R. Puro C R lang naman ang kinakana ni tatay. Yan. Tingnan pa natin dito sa iba. Yan, oh, mga tira ni tatay, oh. Mga pagkakadali, oh, mga pulido. Yan, oh, pinapahiran lang na adhesive. Binabasa din pala tayo ng konti, ano?
Ah. Para hindi siya ganun.
Hmm.
Basta kuma kumapit pati siya. Oh, layo.
Yan, oh, ang bilis lang nila, oh. Pantay na pantay pati agad. Ting pok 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 lang. Oh. At saka yan, tatay, maaapakan mo agad, ano?
Nga. Pagka ganito makapal ang ano, hindi natin pinatapakan.
Ah.
Nalubog kasi ito pagka ganito makapal ang ano, makapal na. Pagka na
A few moments later.
Yan. Yung dalawa. Dalawang lagunahin. Kasama nung nagtatail sa kabila. Ang ginagawa naman nila dito ay lavatory frame. Shout out mga idol! Ilang taon ka nang nagaganyan? Sa experience mo?
Ako nang ganito.
twenty nineteen eh.
twenty nineteen ka nag-umpisa. Medyo matagal-tagal na rin. Yan, kinakabitan nila ng ano, ng plywood yan, di ba? Plywood na di na di media. Un, three fourth. Kinakabitan nila ng plywood na three fourth bago lagyan ng solid surface, ano?
Hmm.
Saka dyan ikakabit yung ano, iuukit pa dyan yung mga lababo. Kagaya nito, ayan, kagaya niyan. Ganyan yung gagawin nila dito.
Two hours later.
Dito pala tayo sa roof deck. Uh, kakatapos ko lang mag-ikot sa mga workers, ano, binisita natin, check natin yung mga ginagawa nila kung uh, wala bang mga delikado sa kanilang mga ginagawa. Ayan, okay naman. Uh, dito muna tayo sa roof deck. Naisipan ko na umakyat dito kasi alam ko na mahangin dito. Medyo mainit kasi doon sa pag-iikot ko at medyo liblib at saka malikabok. Kaya langhap muna tayo ng sariwang hangin dito, ano, mga karesbak, sa tuktok nitong ano, building dito sa roof deck. Tsaka di pinasyalan ko na rin itong roof deck para makita ko kung clear ba. Uh, paano? Uh, papaalam na ulit tayo. Abali may pumupundo nga pala na barko. Ayan o. Oh, Santa Alberta. Uh, galing Calapan, uh, Montenegro yan. No? Pumupundo, medyo marami sa kayo. Kita nyo naman, di ba? Uh, okay, balik tayo sa topic natin. Uh, paano? Hanggang dito na lang mga karesbak, ano, at talagang naka-oras lang tayo sa paggawa ng vlog para lang may may upload tayo kay YouTube, ano. Uh, nagpapasalamat nga pala ako sa mga viewers natin, dun, lalo-lalo na dun sa Dalagang Welder, si Mikay. Uh, medyo maraming viewers tayo dun at talagang nakakataba ng puso, nakakaganang gumawa ng content pag nakikita natin na umaangat yung ating viewers, ano. Uh, maraming maraming salamat sa mga nanonood at sana lagi niyong suportahan yung channel ko at huwag kayong magsasawa. No, kahit hindi pa masyadong maganda tayong gumawa ng mga content, pipilitin natin mapaganda yung mga content natin. No, um, paalala ko lang nga pala, ito yung buhay ko. Yung ginagawa kong vlog, kung saan ako nagtatrabaho, kung nasaan akong lugar, hanggang sa pagtanda ko, gagawin natin to. No, at least magkaroon tayo ng extra income kay YouTube. Uh, at ma-enjoy ko pa yung sarili ko at makita pa ng mga magiging kaapu-apuhan ko na ang lolo pala nila ay isang vlogger, no.
Yun. Ah, bale, maraming maraming salamat uli at sana patuloy nyo akong suportahan, ah, samahan nyo ako at tulungan para lumago-lumago ang channel ko. Ah, muli, hanggang dito na lamang ang aking vlog at sana kita-kita pa ulit tayo sa susunod na mga gagawin kong video. Ah, hanggang dito na lang at maraming salamat uli. Ah, bye-bye!